Boss, magandang hapon. Grabe, ang lakas ng ulan, no?
Lakas ng ulan. Oo.
Wala tayong tigil sa pagtulong, boss, kahit medyo maulan na
Talagang ganyan. Kailangan.
may signal number 1 daw ngayon dito sa Pangasinan, boss.
Tignan mo, ang dilim-dilim mo. Tanghaling tapat mga kababayan ng dilim-dilim. Ito talaga yung adhikain ng Team Daddy Frankie makatulong. Umuulan, bumabagyo, tuloy ang pagtulong ng Team Daddy Frankie. Isa na si Boss DB Vlogs, Kuya JZ Official, Kuya Reske, Kuya Sam, Kuya Rab.
Yeah. Ay, boss, kumusta pa lang ang iyong biyahe ba galing Bacolod, boss? Nandito ka na ngayon sa Pangasinan, boss.
Yun, dumating ako kagabi. Gising ko ito, bumiyahe pa Pangasinan para makasama ang Team Daddy Frankie sa pagtulong.
Grabe, tuloy-tuloy, wala ka rin pahinga, boss, no? Tuloy-tuloy na ang iyong pagtulong mula south and north
Kailangan dapat talagang isa puso natin ang pagtulong. Talagang dire-diretso ang pagtulong. Kaya na makasama. Yan talaga ang adhikain ni Daddy Frankie. Kasi, oo, sa buong team.
at sa buong team.
Idol ko yan si Daddy Frankie, mga kababayan. Nilalamig ako ah. <laughs>
Yun, nandito kami sa grabe, lakas ng ulan, no? Pero ito, tuloy-tuloy pa rin kami. Ay, ano? Tuloy-tuloy pa rin kami sa pag-ikot para makahanap ng matutulungan na deserve na matulungan.
Kasi dito yung lugar na sinabi ng mga kababayan na nag-comment na puntahan daw namin si Aling Clara.
Oo.
Clara, may kapangalan din Clara, no?
O, kapangalan din. Pero grabe, oh.
Nag-iisang matanda na napabayaan daw.
Ang isang matanda.
Kaya yun, hinahanap namin yung address niya.
Yung nag-message na talagang kaawa-awa ang kalagayan doon sa matanda na si Clara.
Nag-iisa na lang daw siya nung namumuhay.
Yun, sinusubsob namin, sinusuyod namin yung lugar dito, tanong ng tanong kung saan banda. Malayo pa raw. So ito, grabe, ang lakas ng ulan.
Diretso lang.
Sige pa rin, banat pa rin. Basta tulong ang aming <clears throat> adikhain pagtulong sa Team Daddy Frankie. Oh, grabe. Ay, ako rin pala, boss. May bitbit rin pala. Yan, Boss GB. Andun sila. Sa baba.
Saan mo dadalhin yan, boss?
Sa ano?
Ha? Saan?
Sa mga taong ikaw sa buhay.
Oh.
Bibigyan natin.
Anong lugar na to, boss?
Hindi ko alam dito sa tour guide natin kung saan niya tayo pinapunta.
Ayun si Daddy Frankie. Nakausap niya yung tour guide. Sigurado ka, te, may daan dyan?
Dumaan dito kasi pag hindi nakatagilid, tatamaan ang ulo mo. Bakit pababa ng pababa? Kanina doon sa bungad, nakatayo ako ng konti, payuko ng payuko.
Balik ng paliit.
Sumayad na nga yung ulo ko dito eh.
Paliit ng paliit.
Sumayad.
Oo.
Alak.
Oo nga, no?
Nakakatakot dito.
Sanayin nyo na kasi pagtanda nyo, ganyan din kayo.
Biglang bumagsak ang tulay. Madilim para pag bumagsak to.